Hi love! So welcome back to my gaming channel. So today's video, maglalaro tayo ng Tom Candy Run. So today is si Angela and si Tom. So don't forget to like, comment, share, and subscribe para mas updated pa kayo sa mga bagong lalaruin natin. So ayan na. Oops, wait. Ano to? So yan, may hinahabol si Tom. Tapos nabasag yung candy jar. Wait. Ala, ala, dala mo Tom. Ayan na! Masusuntok na yan. Ay. Bigo si Tom. Ay, kawawa naman si Tom, guys. Nasugatan siya. Ay, wait! Sino to, guys? Hi, I'm Ginger. So, nandito na yung friend nating si Ginger para makasama natin maglaro at humabol dun sa nangunguha ng mga candies, guys. So, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go! So, ngayon, si Ginger naman yung bida. So, ayan. O, di ba? Ang cute naman niya. Di ba? Hanggang ngayon, kasama pa rin nila yung unicorn na pet natin. Ayan. Ang cute ni Ginger. Orange na orange. O, di ba? Masayahin talaga si Ginger, guys. Ang cute-cute niya, di ba? Comment down below kung ano yung favorite nyong character dun sa Tom and Friends. Kasi, di ba, meron na tayong si Tom, meron na tayong si Angela, meron na rin tayong si Ginger. So, meron pa tayong ibang friends ni Tom na hindi natin nakukuha dito sa Tom Candy Run. So, abangan nyo yun mga guys. Ayan, so maglalaro tayo. Tapos abangan natin kung sino yung makakasama ni Tom dito. Ayan, may pa-skateboard si Ginger. Ay, nadapa. So, ayan, si Angela yung makakasama niya, guys. So, makikita naman natin sa taas kung sino yung... Ay, nahulog. <laughs> So, nahulog si Angela, guys. Ba't nahulog? So, nakaipon na. So, tingnan natin yung treasure box. Oops. Plus 1 Ginger. Plus 2 Angela. So, nag-level up na si Angela ng level 3. So, tap to continue lang tayo, guys. Tapos, may plus 882 na candies, tsaka plus 40 na diamonds. So, ngayon, ayan, tuwang-tuwa ngayon si Ginger, di ba, guys? Kitang-kita nyo yung tuwa sa mukha niya. So, check natin tong mga cards. So, ayan na si Ginger. So, ang ano pala niya is skateboard. Parang specialty niya yun. Tapos, ito si Ben, hindi pa rin natin nabubukas. Si Hank, si Angela, Candy Princess. Tapos, si Tom yung superhero. So, dyan, pwede nyo i-select kung ano yung gusto nyong character, di ba? So, syempre, si Ginger yung bida natin today. Kaya, let's go! Another run and run and run! So, habulin natin ito kumukuha ng candy! Bakit mo naman kinuha yung candy, di ba? Dapat pwede naman tayo mag-share. Oh, ang cute ni Ginger. Ang cute-cute ni Ginger pag naka-skateboard, guys. As in, kapag pinapadapa mo siya, tapos nagagawa talaga siya ng tricks. Oh, ang cute niya yun. Nagkakaroon pa ng sombrero. Oh. Comment, comment down. Diba? Ang ganda-ganda. Hala!
Si Ginger, color orange. Tapos si Angela, color white. Si Tom, black ba parang gray? Gray yata si Tom, no, guys? Ang cute kasi ng mga character dito sa Talking Tom and Friends. Pambatang pambata talaga. So, kung makikita nyo, kapag naka-skateboard siya, tapos nabubunggo siya, hindi siya nade-deads. Kasi nga, oh, nadapa. <laughs> Kasi parang harang niya yun, no? Ayan na si Angela, tumatakbo na. Go, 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 Angela! Let's go, Angela! Oops, kailangan, oh, slide. Ayun, oh, nagiging fairy si Angela, guys. Ang cute, oh. Minamagic niya yung mga, ano, yung mga nakaharang. Oh, nadapa. <laughs> Minamagic ni Angela yung mga nakaharang, 'di ba? Para hindi siya madapa. Ang cute ng mga magic nila. So, yun yung mga magic nila, guys. So, ngayon, naglalakad-lakad lang sila, Tom. Ano na, ano gagawin natin? Isa pa. So, let's go! Ayan na, tumatakbo na. Parang nasa Egypt naman tayo. Egypt ba to? Ang cute na, no? Yung nasa likod nila. Tumatakbo na naman si Tom. Ay, nakakuha siya ng magnet, guys. Yun yung power ups dito. Ang gaganda ng power ups. Tapos itong, yung parang, ano, yung bolt na sign. Ayun, pang ano nila, yung panglabas yun ng mga superpower nila. So, ang superpower kasi dito ni Ginger is skateboard. Oh, let's go, let's go. Ay, ito pang pabilis yata to. Alright. Bumibilis si Tom, oh. Ay, Tom tuloy! Si Ginger. Nalito, nalito, nalito. So, si Ginger yan, guys. So, kayo malilito, katulad ko. So, ayan, magpa-power up na naman tayo. Yes! Yun yung superpower niya, guys. Ano, pero saglit lang kasi lumalabas yung superpower. Parang ilang seconds lang, diba? Diba? Ayan. Tapos meron tayong magnet, syempre. Ito, lumalaki sila. Ang cute nila pag lumalaki. Oo, diba? Talagang binubuka pa ni Ginger yung mouth niya eh, para makuha niya maigi yung mga candy. Oh, nadapa. Ay, wait! Si Tom na yung naglaro, guys. Hindi na si Angela. Oh, ayan na yung ano, oh. Diba yun yung superhero ni Tom? Yan yung superpower niya. Nagiging superhero siya! Ang ganun cute-cute ni Tom. Ayan, so may makukuha tayong treasure box. Alright, so ngayon maganda yon. Sana may laman na yon. Sana laman nun si Hank na or si Ben. So let's go, guys. I-open na natin tong treasure box. Sana sila na to. Oops, plus 1 Angela. Hank. Ay, si Tom. Plus 1 Tom. Tapos plus 480 na candy. Tsaka plus 43 na diamond. So wala tayong nakuha. Hindi natin nakuha si Hank. Hindi natin nakuha si Ben. Pero okay lang yun, guys. So keep on watching, guys, para makuha natin si Hank tsaka si Ben. So yun lang, guys. Thank you for watching, kids. And guys, bye!